Fish on. Fish on. <laughs> Laki oh. Diyan ako galing oh. O, lilipat ako doon. Walang strike dyan. Mamayang hapon pa dyan. Doon kasi kahit ganitong oras, lilim na. Tapos, may mga umi-strike na. So, ayun guys. Nakapagpalit na ako ng hook. Dito maraming tilapia kahapon oh. Pag lumamig dyan, madami na naman lalabas dyan. Nakapagpalit na ako ng hook. Maliliit. Ano, doon ko napapakita sa inyo. Mainit eh. Kahapon may vlog din ako. Dulas, akyat ako. May vlog din ako kahapon kaso pag uwi ko sa bahay, wala kahit isang nakasave. Sayang lang yung pagod ko. <coughs> Yung memory ko, ano na, nagluloko na. So tinanggal ko na lang. Tinanggal ko na yung memory ko. Madulas pa naman dito. Gumulong ako dito. Dahan-dahan lang. Ayan o, andyan yung bulate ko, iniwan ko dyan kahapon. Kasi dyan ako pumesto. Kapagod. Dyan ako pumesto kahapon. Diyan. Naninilapia nga ako. Kaso hindi nag-save. So eto, sana mag-save. Para magkaroon tayo ng uploading sa YouTube natin. Pero laglag. Mahirap yung daan dito mga idol eh. <clears throat> Sobra hirap. Talagang matarik. Ayan oh. Oh, di ba? Pag iikot ka naman doon, hindi ko alam kung anong makakasalubong mo doon. May alupong doon, tapos may Jurassic. Andun pa si Wrong Turn. Ay, tumaob yung ano ko. Tumaob yung lalagyan ko ng bulate. Nilagyan ng janitor. Siguro may pumesto dito.
Ayan o. Nilagyan ng janitor, right? So masa na lang ipapain ko dahil may umano na ng bulate. Ayun, daming janitor oh. Lalaki. Isa, dalawa. Mga buhay pa, aahon pa lang siguro. Init. Pakikita ko sa inyo yung setup ko. May mga janitor dito sa tabi ko. Ito setup ko mga idol. Ayan. Nagloves ako para makita nyo yung ano ko, tawag dito, yung fishing hooks. So tatlo nilagay kong hook. Ayan. 582 ata yan. Basta alam ko 582. Tapos ito yung sinker. Tapos leader line, tatlong ano. Tapos ayan na yung floater. Hanggang dyan. Kung gaano kalalim yung trip nyo, adjustable naman yan. Tapos pamain ko masa. Kala ko may bulate pa dito eh. Ano sana, bibili sana ako ng hipon. Kaso wala, puro malalaki yung nandun. Trip ko lang sana eh, maliit lang eh. Maliit na hipon. So pagtiyagaan na natin yung masa. At tayong pamain eh. Pero the best, kung pupunta kayo dito, susubukan nyo tong ilog. Kung gusto nyo manilapia, ang prepare ko na pamain mga idol para sa tilapia dito, eh ano, ang tawag doon, lumot. Yan, pakita ko lang sa inyo kung paano ako maglagay. Maliit lang. Maliit lang na may bibig ng ano eh, matakpan lang yung hook. Maliit lang yung bibig ng tilapia eh. Mainit pa kaya hindi pa naglulutangan. So kailangan laliman natin yung baba ng taga, nilaliman ko lang. Mamaya pagka naglabasan na sila, itataas na natin. Pagka kasi mga ano na, malamig na oras na, naglulutangan sila. Hindi ko alam kung bakit. Pero nakita ko kumakain. Yan. Good. Good shit. <laughs> Sabi ko sa inyo, kahapon nag-vlog ako. Nabaliwala lang. Dahil sa Hindi nag-save. So sana mag-save to. Banatan nyo agad para ano, magkaalaman na kung worth it pa ba tong ilog na to. <laughs> Pero lumot, promise, di kayo masisiro. Ako lang ang nasisiro dito. Ganda ng pwesto ko dito kahapon, no? Tangina. Ganda na ng vlog ko. Ganda na ng content ko. Pag uwi ko sa bahay, wala lang. Wala lang video. Init. Papawisan ako. Matagal naman malusaw itong masa na to. Pabayaan natin dyan yan. Diyan ako galing, oh. O, lilipat ako doon. Walang strike dyan. Mamayang hapon pa dyan. Doon kasi kahit ganitong oras, lilim na. Tapos, may mga umi-strike na. So, dyan wala pa. Doon tayo. Kaya nakita niyo yan, batuhan yan, yung mga puno na yan. Dyan tayo pupunta. May tao din dyan eh. Bayabasin natin. Huhuli tayo din sa tabi-tabi. Init pa ng araw.
Kumusta?
Dali na ba?
Wala, tumaya ng agat eh. Ano kaya ibig sabihin?
Ayan dito, naglutangan na tilapia dito. Ayan o. Kita nyo. Yung mga tilapia. Doon mainit pa eh. Mamaya pa maglalabasan doon yan. Bawang ko lang. Wala pa palang pain. Ayun guys, lumipat ako dito sa tapat. Ayan.
Wala akong nahuli doon. Puro strike lang. Tapos lumipat na ako dito. Sarap dito. O, di ba? Pwede pa matulog. Wala kasi akong magandang pamain. Nakakaasar. Kailangan ko, ano eh. Ano ba tawag doon? Lumot. Tapos kanina, bibili sana ako ng ano, hipon. Kaso naman, wala yung ano, mga maliliit lang yung kailangan kong hipon. Hindi pwede yung malaki. Sayang. <laughs> Pag bumili yung malaki, buta, kainin ko na lang yun. Kailangan ko lang yung maliliit. Tapos lumot. Yun lang kailangan ko. Makakahuli na ako ng tilapia dito. O ayan, tsatsaga-tsaga lang ako. Baka sakali makadali tayo sa may pamain nating ano, pambansa. Ano, pamain na pambansa. May umi-strike naman dito. Kaso hindi ko alam kung bakit hindi nila kayang ilubog ng todo yung floater. Di ba dapat bago mo biwasin, nakalubog na talaga yung floater? Kaso hindi na lulubog eh. Kinukurot-kurot lang nila yung pamain. Gusto ko nga yung tinatangay na tong pamingwit na to eh. Para di na ako mamingwit. Para wala na. Ang damo pala inahigaan ko. May isang araw may pumesto dito. Pamain nila. Bulate. Mga hito na dali nila. Ay, dito pala may lumot. Yun, nakakita na ako ng lumot. Dito nga pala ako nakakuha ng lumot. Ayun o, sa may gilid. Oo, tama. Dito ako nakakuha ng lumot dati. Nakapagpain ako ng lumot dito, hindi pa panahon ng tilapia, kaya wala din kumagat. Iniwan ko na yung dalawa doon. May dalawa doon akong kasama. Tapos dito may, ewan ko kung ilan sila dito. May angler din dito. Di ko kilala eh. Yung nandun, kilala ko eh. Kaso, naalala ko lang siya. Nung sinabi sa akin yung pangalan niya. Sinabi nung tawag doon. Sinabi na kasama niya, tinawag.
Tapos ayun, meron sa kabila. Ayan o, yung naka-green. Ewan ko kung ano ko nakuha ni kuya, hipon siguro. Ayan o, naglalakad lang siya sa ano, kabila, hanggang dito lang oh. Sobrang babaw kasi ng tubig. Sobrang babaw, tapos sobrang linaw. Madaming tilapia, tsaka hipon. Kaso ayaw kumagat ng tilapia. Tiksay ang kailangan, di man nag-iisa ng granada. <laughs> Kailangan dito itsa ng granada eh, para madali. Lutangan yan, di man kuryente ng ano, galing sa poste. Patay yan, pati mga nakataw-taw dyan patay. Malakas ang kutob ko eh. Bago ako umuwi, makakadali ko dun sa may floater ko. Hindi ko alam kung ano kinakagat eh. Baka yung swivel eh, kaya hindi mahookset eh. Kasi dati sa ano, sa may patubig, nag-fishing ako sa may patubig, nakita ko, yung swivel yung tinutuka ng isda eh. Ewan ko, baka swivel din yung ini-strike dyan. Dalihin mo na para maulam kita. Pagka nakakahuli ko isda dito, hindi ko kinakain. Kinakain ng mga pamangkin ko. Di man binibigay ko sa aso. Gusto ko ano eh, rohu. Yun, kakain ako ng rohu. Parang ginagawa ko yung bangus eh. Tatry ko, lalalim ko pa yung floater. Mababaw lang yan eh, siguro 2 feet. Lalaliman ko pa. Baka sakali makadali. Tinanggal ko na yung floater ko. Kaya nagpalit na ako ng malaking sinker. Tapos nagpalit na din ako ng mga hook. Ayan. O, leader line yan, hanggang dyan sa may swivel. Tapos number 17 na hook na yung gamit ko. Tapos hanggang dito leader line. Siguro 1 meter yung haba. Ayan, tapos tinat dyan, hook dito. Tinat ulit dito. Tapos hook. Tapos sinker. All good, saktong-sakto lang. Ayan, oh. Diba?
Ayan, kinas ko na, tapos pinatong ko na lang dyan. Sakto-sakto, may bakal. Malapit lang ikas ko. Hindi ko na nilayo. Ubusin ko lang yung pamain ko. Tagal maubos doon sa may maliit na hook eh. Dito ubos agad dyan. Mag-aalas 5 na kasi. At kailangan ko na umuwi. Papakain ako aso eh. <laughs> So makatawa, minamalat kasi ko. Tapos ito yung pamain ko, konti na lang. Pag kinagatan ng malaki dyan yan, lilipad na yan. Lilipad na yung rod na yan. Yan, tapos relax na. Gahiga na lang. Fish on. Fish on. <laughs> Laki oh. Ah, shit. Grabe. Wala, puro pain lang mangyayari dito sa akin ah. Pain, kas, putang na muntik pa mahukset. Buhay anglers. Pain, kas. Yan. <coughs> COVID. Nuubo ko, di na kasi ako nagyoyosi. Pangit talaga ikas ng gutor na to eh. Parang mapuputol na mapuputol eh. Relax ka lang dyan. Higa, tingin sa langit. Shit, sarap. Yo. Tamang higa lang guys.
Ay, sarap dito. Sarap tumambay. Pamaya-maya may kaagat na dyan. Pag walang kumagat dyan, tapon na yung fishing rod na yan. <laughs> Kawayan na lang gamitin. Swerte pa yung kawayan eh. Hindi ko alam kung ba't walang roho. Siguro isang buwan nang walang roho. Meron maliliit, di ba? Ganyan. Hindi naman ganun yung hinuhuli namin eh. Malalaki. Pero yung kasama kong isa, nakahuli na ng malaki. Kahapon, nakahuli siya kulang 2 kilo yung isa. Sana nga meron na ulit. Para all goods na all goods. Ano, on the spot dyan, pagka kinagat yan, kitang kita sa camera yan. Kung may kaagat. Pag walang kakagat, balibag na lang yan sa ilog. <laughs> Ayoko na mag-fishing. Kaya yung guys, wala talaga nakagat kahit sa ilalim. Tapos, wala nang nakagat dyan sa ilalim. Wala nang gumagalaw, kahit iwan ko magdamag yan, andyan pa rin yan eh. <laughs> Tapos, may bumabalibag pa dyan. Hindi ko alam kung sino adik na yun. Pwede naman magsuntukan eh. Ba't binibisit pa ako? Pwede naman magsuntukan kami dalawa eh. <laughs> O, ano na to, tatapon ko na. Kasi wala na to eh. Oh my. Oh my fishing. Oh, fish on, nakahuli pa oh. Nakahuli pa bandang huli ah. <laughs> Woo. Thank you. Thank you, River Maya. Ayop talaga, wala talaga pag-asa. <coughs> No COVID na ako ah. Baklasin ko na to. Leader line.
Ayoko talaga nagli-leader line ng ganito eh. Hassle eh. Haba. Para daw kasi hindi magasgas yung ano, braid. Kaso, ganun din naman eh. Bibili ka ng bibili ng leader line. Di bumili ka na lang ng bagong braid. Hindi pa malakas sa pabato. Sa tingga, sa sinker. Yan. Okay na, all goods. All goods na all goods. Di ba? Tiniklop na ng Santa Clara. Iwan ko na yung leader line ko dyan. Hindi ko yan kailangan. <laughs> Diyan na yung takip. Ito. Uwian! Kailangan nagpahinga ng ilog. Kaso saan ako magbablog? Tingnan mo, nagaganon pala yan. Ngayon ko lang naalaman. Nailalagay pala dito sa gitna para hindi sumasabog-sabog. So, ayun guys. Hanggang dito na lang tong video na to. Salamat sa panonood. And peace.